Ayo.
Oy!
Ayo.
Oy, naitaw! Naitaw! Naitaw!
Kinsa day na? Kinsa yato ah?
Ay ma'am, maayong gabii.
Ah, bihi day sir.
Oh, bi ka nang nami ang mga hatag pang ginagmay ba kanang pila mo kabuok diri inyong pamuyo?
Ah, oo. Ah, uno mi tanan sir.
Ah, uno mo kabuok. Eh, siya apelyido ganin ninyo, ma'am?
De La Cruz.
De La Cruz. So uno mo kabuok, ma'am, no? So mao na yung ipanghatag, ma'am. Ah, ikaw na bahala. Unom na, ma'am.
Ah, sige sir. Salamat kay sir.
So ganyan, nanay pangalan po na mama inyo.
Ah, sige, sige sir.
Salamat kay mama. Mao na to tuwa kay akong iwat ari diri.
Ah, sige.
Ah, aris ako, ma'am.
Ikaw tong nang lista dito?
Uy.
Ano, nakabista na ba?
Uy, kinsa di ka, sir?
Wa mo ni mo tagay dito, labihan-labihan naman ko nimo dito. Mo mo tagay. Unsa man na nakabista tanawa ko nabig na ba lista na.
Unsa di apelyido nimo, sir?
San Juan.
San Juan. Wa man ni San Juan ari.
Tanawa ko tarungan na, tarungan na kay.
Ang mga lista diri kay mga lista man is mga buang.
Ang mga buang na na. Ay mana.
Oh, buang di ka, sir.
Ayaw ko ilada kay nangatag sobre. Ni sobre gihatag. Sa man tong sobre?
Para lagi to sa buang, sir.
Unsa tong sobre lagi sa sudod to?
Kurta.
Para asa to?
Para man to sa ilang mga gipang-take nga tambal, nga na mo palit sila tambal.
Buang jud ito.
Buang to sila, sir. Buang di ka, sir.
Di ko buang, buang. Di ko buang lagi.
Di, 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 buang ka, sir. Dali.